Mga bes, ₱650,000 na ang jackpot prize ng Isonus. Bakit? Kasi walang nakahula ng jackpot sa Tondo, Antipolo at Pasig. Kaya this Saturday, September 13, sa Quezon City Stop, ₱650,000 na ang pwedeng mapanalunan. Pero teka, napanood nyo ba kami sa Rated Korina?
Grabe, trending tayo nung Linggo ng gabi.
Hindi just by watching! Handa na ba kayo?
Wow, Ray, gusto ko ring manalo ng ₱600,000. Paano nanalo yung taong yun?
To make the long story short na Miss Korina, dahil lang sa panonood ng video.
Dahil sa inyo, bumaha ng subscribers at inquiries sa Isonus. Kaya mga bes, huwag nang magpahuli. Gusto mo bang manalo ng ₱650,000? Subscribe ka na ngayon sa www.isonus.com. Ang tanong, may mananalo na ba ng jackpot ngayong Sabado? O aakyat pa to sa ₱700,000? Malalaman natin yan live na live sa Quezon City. Kaya sali na mga bes! Subscribe now and kita-kits this Saturday. Always remember, dito sa Isonus, panalo ka!
Sa Isonus, panalo ka.